Okay, magandang gabi mga karisar. Narito na naman ang balita sa Maynila. Nako, si Honey Lacuna nga, no, ay, uh, at si Isko Moreno ay uh, nagbabangayan na naman dito sa social media, no? Okay, itong si Lacuna kasi hindi sinasabing hindi raw dugyot ang Kamaynilaan. Okay? Pero kitang-kita na naman natin na ang Maynila ay talagang napabayaan na, no? Ang dami ng basura at saka hindi na makikita mo parang hindi na walang nag-aalaga, okay? Ito sa interview, eto may pakulo, no? Nagbabangayan sila ni Yorme sa interview, okay? Ito, panoorin po natin ang latest uh, interview nilang dalawa, okay? Ito ang sinasabi ni Lacuna, hindi raw dugyot ang uh, Maynila. Uh, si Isko naman, dugyot na uli ang Maynila, okay? Taong bayan talaga ang makapagsasabi at makasasagot ng totoo dito. Dahil ang taong bayan sa Kamaynilaan, no? O kahit sa uh, uh, kahit saan pang uh, lugar ka nakatira, okay? Kung makita mo ang Kamaynilaan ay parang napabayaan, okay? Okay. Tingnan po natin ang uh, kanilang bangayan dito sa social media. Makisawsaw po muna tayo mga pambansang Marites. Okay, go ahead.
Hindi po dugyot ang Maynila. Ito po ay napatunayan na namin. Ito ay naging dugyot lamang nung umalis po yung uh, tagahakot namin ng basura na alam na alam naman po ng lahat, nakakampi ko. Yun lamang po isang pagkakataon, pero ngayon po, malinis na po ang basura. Hindi po dugyot ang Maynila. Malinis na po ang basura. Hindi po dugyot ang Maynila. Malinis na po ang basura.
Kadugyutan ng Maynila, it has to be confronted.
Mm.
Eh, sabi ko nga, ayan nyo, mga batang Maynila, yung sinabi ko sa kampanya, lilinisin natin ulit ang Maynila at magiging, uh, pilitin natin maging maaliwalas muli ang Maynila.
Mm. Mm.
And the second is the, the issue of peace and order situation because crime rates of Manila went to the roof talaga.
Mm.
We became number one kami in Southeast Asia at sixty-five percent ang, mm-hmm.
Tumaas ba? Masyadong mala? Aha.
ang crime index ng Manila.
Oo. Oo.
So uh-huh. I think it's a it's a concern of the people of Manila that we should confront immediately.
Oo.
Uh, may awa ang Diyos, pag-assume natin sa June thirty, uh, we'll try to keep the ball rolling agad.
Oo. Oo. Oo.
Uh, start na kagad hanggat maaari.
Oo.
Uh, With the help also, of course, of our uh, City Hall employees.
Oo.
Uh, we need their help.
Oo.
And the uniform personnel of the police uh, district and all other individuals.
Oo. Oo.
And of course, siyempre, Kapag eh, hingin ko na rin yung pagkakataon na
Mm.
Hmm.
ito na hingin din ang tulong ng ating mga kababayan sa lungsod na samahan nila ako because I, I cannot do it alone. We have to come together uh, to make Manila great again.
Mm. Pero yung Metro, pag sinabi mong peace and order, alam mo, isa sa mga very important component, yung dagdagan nyo yung mga C C T V cameras.
Yeah.
At saka hindi lang tayo nagre-rely sa mga, mga private citizens na kumukuha ng mga, let's say, smartphone nila, video.
Mm. Video, oo, oo.
Pag meron C C T V cameras, lalo na kung nandun sa mga barangay na mga, let's say, hotspot, di ba, na laging may potential na mga...
Nung time ko, we deploy about two hundred plus cameras in the city of Manila.
Oh, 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 oh,
Mm.
That's why I, I really don't know why, why I don't know if is it being utilized.
oh.
Uh, I cannot answer that now, oh, but uh, definitely it will help apprehend
Oo, check mo yan ngayon. Oo. Oo.
Mm.
Oo, yung mga maraming masasamang loob dyan eh.
ah, uh, to those uh, who will commit yung mga tong mga tolongges na to.
Oo. Oo.
Oh, pero naman eh sana naman uh, magbago na kayo, uh, pabalik na tayo.
Oo.
Hmm.
Uh, it's either uh, uh, it's either <laughs> magbago na kayo o magbago na rin kayo ng address.
Oo. Warning ba? Warning?
O stay
<laughs>
Ganun ba?
because I, I think uh, the, the people of Manila deserves better things from their government.
Ah.
I mean, peace.
Marami bang ano, eh, yung drug problem sa Maynila?
Ay, dumami talaga.
Dumami rin?
Dumami. Maraming lumakas ang loob.
Ah.
Mhm.
Okay.
Maraming lumakas ang loob.
So, anong...
Na, eh, eh, magbago na rin sila ng bisyo.
Oh. Okay.
Because we will not tolerate anything that will harm the citizen or the people of Manila.
Ah. Ah. Oo.
It is morally and technically uh, our obligation uh, to be of service to the people.
Oo.
Eh,
Hmm.
Oo.
yun naman talaga ang basic concept ng pamamahala.
Oo.
Mm.
Oo.
Oo. No, uh, wala tayong, uh, hindi tayo mangingimi uh, na ipatupad yung bagay na kailangan
Yun.
Mm.
ipatupad.
Basta yung political will.
Paglilinis, pagsasaayos, at kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila.
Oo. Oo.
Oh.